Mga kaibigan, naisip mo na ba, bakit nga ba dapat nating sundin at paniwalaan ang Diyos? Ano ang tunay na kapalit ng pagsunod sa Kanya at ano ang mangyayari kung hindi natin siya susundin? Ngayon, sa loob lamang ng ilang minuto, alamin natin ang sagot mula mismo sa salita ng Diyos. Walang anumang tradisyon, puro katotohanan lang. Halina't tuklasin natin ito para sa kapurihan ng Diyos. Muli, salamat sa panonood sa TinyProphets. Ngayon, ibabahagi ko ang isang simpleng mensahe mula sa salita ng Diyos tungkol sa bakit at dapat bang sundin at paniwalaan ang Diyos. Ano ang mangyayari kung susundin siya at ano ang mangyayari kung hindi. Lahat ng ito ay batay lamang sa mga talata ng Biblia para sa kapurihan ng Diyos. Simulan natin sa Juan 3:16. Sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sino mang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan.
Bakit at dapat bang sundin at paniwalaan ng tao ang Diyos? Sa Jeremiah 29:11 sinabi, "Sapagkat alam ko ang mga plano ko para sa inyo, sabi ng Panginoon, mga plano para sa inyong kapakanan at hindi para sa kapahamakan, upang bigyan kayo ng pag-asa sa hinaharap." Ito ay nauugnay sa Isaias 46:9-10. Alalahanin ninyo ang mga bagay na nangyari noon pa, sapagkat ako ang Diyos at wala nang iba. Ako ang Diyos at walang katulad ko. Ako ang naghahayag ng wakas mula sa simula. At mula sa mga unang panahon ang mga bagay na hindi pa nangyayari. Ako ang nagsasabi, ang aking plano ay matutupad at gagawin ko ang lahat ng aking nais. Dahil ang Diyos ay walang katulad na tagapagplano, dapat tayong maniwala at sundin siya, tulad ng sinabi sa mga Kawikaan 3:5-6. Manalig ka sa Panginoon ng buong puso at huwag kang manalig sa sarili mong kaalaman. Sa lahat ng iyong gagawin ay kilalanin mo siya at kanya ring itutuwid ang iyong mga landas.
Ano ang mangyayari kung susundin ng tao ang Diyos? Sa Deuteronomio 31:8, ang Panginoon mismo ang mangunguna sa iyo. Siya ay sasama sa iyo. Hindi ka niya pababayaan o iiwan. Ito ay nauugnay sa Jeremiah 17:7. Mapalad ang taong nagtitiwala sa Panginoon, na ang kanyang pag-asa ay nasa Panginoon. Ang pagsunod ay nagdudulot ng gabay at pagpapala, tulad ng sa Juan 3:36. Ang sinumang sumasampalataya sa Anak ay may buhay na walang hanggan sa pamamagitan ni Hesukristo na ating Panginoon.
Ano ang mangyayari kung hindi susundin ng tao ang Diyos? Sa Isaias 59:2, "Ngunit ang inyong mga kasalanan ay nagiging hadlang sa pagitan ninyo at ng inyong Diyos." Ito ay nauugnay sa mga Kawikaan 14:12, may landas na tila tama sa paningin ng tao, ngunit ang dulo nito ay kamatayan. Ang hindi pagsunod ay maaaring magdulot ng paghihiwalay at kahinatnan, tulad ng sa Roma 6:23. Sapagkat ang bayad ng kasalanan ay kamatayan, ngunit ang kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan sa pamamagitan ni Hesukristo na ating Panginoon.
Mga kaibigan, ang salita ng Diyos ay malinaw. Sundin at paniwalaan ang Diyos dahil sa kanyang pag-ibig at plano para sa atin. Pagsusundin siya ay nagdudulot ng buhay na walang hanggan, habang ang hindi pagsunod ay maaring maglayo sa atin sa Kanya. Hinihikayat ko kayo na basahin ang mga talatang ito ng mag-isa at hayaan ang salita ng Diyos na gabayan kayo para sa kapurihan ng Diyos. Kung nagustuhan ninyo ang pag-aaral na ito mula sa salita ng Diyos, mangyaring i-like ang video na ito at mag-subscribe sa TinyProphets channel upang makakita pa ng mga ganitong pag-aaral na magpapalalim sa inyong kaalaman sa Biblia. Mag-iwan ng komento kung anong talata ang nagbigay inspirasyon sa inyo at ibahagi ang video na ito sa inyong mga kaibigan at pamilya upang sama-sama nating maibahagi ang katotohanan ng Diyos. Salamat sa pananood at naway pagpalain kayo ng Diyos.